Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto Isa. Proyekto, itapon mo. Dalawa. Proyekto, wag na. Tatlo. Proyekto, panatilihin ito. Apat. Proyekto, gawin mo. I V. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Lucas Kapitulo katorse versikulo diyes.
Kundi pagka inaanyayahan ka, ay pumaroon ka at umupo ka sa dakong kabababaan, upang kung dumating ang naganyaya sa iyo, ay sa iyo'y sabihin niya, kaibigan, pumaroon ka pa sa lalong mataas. Kung magkagayo'y magkakaroon ka ng kaluwalhatian sa harap ng lahat ng mga kasalo mong nangakaupo sa dulang.
Ang mabuti, kapag naanyayahan ka, doon ka maupo sa pinakaabang upuan, sapagkat paglapit ng nag-anyaya sa iyo ay kanyang sasabihin, kaibigan, dini ka sa kabisera. Sa gayon, nabigyan ka ng malaking karangalan sa harapan ng mga panauhin.
Lucas Kapitulo katorse versikulo trese.
Datapuwat kung maghahanda ka, ay anyayahan mo ang mga dukha, ang mga pingkaw, ang mga pilay, ang mga bulag.
Kaya kung ikaw ay maghahanda ng isang malaking salo-salo, ang mga pulubi, mga pingkaw, mga pilay, at mga bulag ang anyayahan mo.
Lucas Kapitulo disisais versikulo nuwebe. At sinabi ko sa inyo, makipagkaibigan kayo sa pamamagitan ng kayamanan ng kasamaan, upang, kung kayo'y magkulang, ay kanilang tanggapin kayo sa mga walang hanggang tabernakulo.
At nagpatuloy si Jesus ng pagsasalita, kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin niyo sa pakikipagkaibigan ang kayamanan ng sanlibutang ito. Maubos man ito'y may tatanggap naman sa inyo sa tahanang walang hanggan.
Lucas Kapitulo labing-siyete versikulo tres. Mga ingat kayo sa inyong sarili, kung magkasala ang iyong kapatid, sawayin mo siya, at kung siya'y magsisi, patawarin mo siya.
Kaya't mag-ingat kayo. Kung magkasala ang kapatid mo, pagsabihan mo, at kung siya'y magsisi, patawarin mo.
Lucas Kapitulo labing-siyete versikulo kwatro. At kung siya'y makapitong magkasala sa isang araw laban sa iyo, at makapitong magbalik sa iyo na sasabihin, pinagsisisihan ko, patawarin mo siya.
Kung makapito siyang magkasala sa iyo sa maghapon, at makapito ring lumapit sa iyo at magsabing, nagsisisi ako, patawarin mo. Pananalig sa Diyos.
Lucas Kapitulo labing-siyete versikulo diyes. Gayon din naman kayo, pagkanan gagawa na ninyo ang lahat ng mga bagay na sa inyo'y iniutos, inyong sabihin, mga aliping walang kabuluhan kami, ginawa namin ang katungkulan naming gawin.
Gayon din naman kayo, kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniutos sa inyo, sabihin ninyo, kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming tungkulin, ang pagpapagaling sa sampung ketongin.
Lucas Kapitulo twenty versikulo forty-six.
Mangagingat kayo sa mga eskriba na ibig magsilakad na may mahahabang damit, at iniibig nila ang sila'y pagpugayan sa mga pamilihan, at ang mga pangulong upuan sa mga sinagoga, at ang mga pangulong dako sa mga pigingan.
Mag-ingat kayo sa mga eskriba na natutuwang maglalakad ng may mahahabang kasuotan at gustong-gustong pagpugayan sa mga liwasan. Ang ibig nila ay ang mga tanging luklukan sa sinagoga at upuang pandangal sa mga piging.
Lucas Kapitulo twenty-one versikulo eight.
At sinabi niya, mangagingat kayo na huwag kayong mga iligaw, sapagkat marami ang paririto sa aking pangalan na magsasabi, ako ang Kristo, at malapit na ang panahon, huwag kayong magsisunod sa kanila.
Sumagot siya, mag-ingat kayo at nang hindi mailigaw ni numan. Sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na magsasabi, ako ang Mesyas, at dumating na ang panahon. Huwag kayong susunod sa kanila.
Lucas Kapitulo twenty-one versikulo thirty-six. Datapwat mangagpuyat kayo sa bawat panahon, na mangagsidaing, upang kamtin ninyo ang makatakas sa lahat ng mga bagay na ito na mangyayari, at upang manggakatayo kayo sa harapan ng Anak ng Tao.
Kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi ninyong idalangin na magkaroon kayo ng lakas upang makaligtas sa lahat ng mangyayaring ito at makaharap sa Anak ng Tao.
Lucas Kapitulo twenty-two versikulo nineteen.
At siya ay dumampot ng tinapay, at nang siya ay makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol, at ibinigay sa kanila, na sinasabi, "Ito'y aking katawan, na ibinibigay dahil sa inyo, gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin."
At dumampot siya ng tinapay at, matapos magpasalamat sa Diyos, kanyang pinagpira-piraso at ibinigay sa kanila. Sinabi niya, "Ito ang aking katawan na ibinigay para sa inyo. Gawin niyo ito bilang pag-aalaala sa akin."